Na.
Yung kuryente, mapapamura pa ba natin yan, Congressman?
Oh, ma mag, um,
Bakit hindi?
Sa anong paraan?
Sige nga.
mapapamura tayo sa mahal.
Ayun.
Sa anong paraan?
<laughs> Paano?
Una, murahin mo muna.
<laughs>
Ah.
Yung seryosong sagot.
Mm.
Eh,
Seryosong sagot, maniwala ka sa akin. Baka wala kayong pana, wala kayong time.
Mm.
Eh, iksiyan lang natin.
Mm.
Ah, system loss.
Yes.
yan.
Mm, mm, mm.
Melo, bakit yung ninakaw na kuryente kasama kang nagbabayad?
Mm.
Bakit? Bigyan mo ako ng magandang dahilan kung bakit kailangan mo bayaran.
Eh,
Ay, galit
o sa
Ang,
kami doon.
pilitan.
Ayaw
ang dami mga
Pup,
namin, ayaw
jumper.
hindi, hindi. Kaya, ba, kaya kailangan bayaran, puputulan kami.
namin doon.
Wala kami choice.
O kaya nga, pero ang bayad mo kasama yung system loss.
Oo.
Mm.
Kasali, hindi dapat.
Tama?
Mm.
Mm.
O, pagkatapos, bakit hindi pinatutupad ng E R C yung provision ng ating E P I R A na meron doon na R C O A?
Ano ang R C O A?
Ibig mo sabihin ba, hindi mo alam ang R C O A?
Mm. Ano po ang R C O A?
Ikaw, uh, Melo.
Arco, Arcoa, alam ko. Arcoa, ano yung Arcoa?
O, lagyan mo lang ng R.
Mm.
Joel,
Mm.
Ano ba yung Arcoa?
Ano ang R C O A?
Retail Competition and Open Access.
Mm.
Ano yun?
Mm.
O, nakita na ninyo. Kaya nga hindi, ipinip, ayaw kasing ipaliwanag ng E R C.
<laughs> Aha.
Dapat unang-una silang nagpapaliwanag at pati yung mga guidelines, pati yung mga regulasyon, dapat nagawa na nila. Sinabi ko nga sa'yo, nagawa ang E P I R A twenty oh one
Mm.
Mm.
or twenty-four years ago. Bakit ang ngayong regulasyon ng ARCO? Ano ba yung ARCO ba? Ano ba yung subdivision mo, Melo?
Diyan lang sa gil- village. Sa village.
Oh, pero yung village na yan, meron
Gillig, gillig, gillager. Gillager kami.
Sa village.
kayong Homeowners Association.
Oo, oo.
Tama.
Pakwenta mo yung aggregate na konsumo ng inyong uh, gillids.
Oo.
Kapag ka nakwenta mo five hundred kilowatts, pwede na kayong mamili ng retailer. Not necessarily Meralco mag-supply sa inyo. Nasa batas yun eh. O halimbawa, inopera ka, Milo.
Mm.
Melo, magkano yan? Kwentahin natin. eleven pesos ang binabayaran mo. O magkano ang bid mo? Bibigyan kita nine pesos. Di ba nakakatipid ka?
Mm.
Ito yung mga paraan. Sundan lang natin ang batas. Wala nga nagpapatupad. Meron pang aggregation. Hahaba lang tayo eh.
Dami.
Meron akong magagawa.
Okay, sige. Mm, mm, mm.
Pero in short, kaya po ba tanggalin ang systems loss? Kasi yun daw ang effective para na paraan para mapababa talaga agad ang presyo ng kuryente.
Bakit hindi? Sasabihin ko lang doon sa batas, tanggalin mo na yung system loss na nilagay nyo dyan sa batas na yan. Mali yan.
But ang problema, Congressman, ilang kongreso nang nakalipas, ang dami pong panukalang batas tanggalin ng systems loss pero walang nakakapagtanggal.
O, wala kasing gustong uh, magsimula. Ako nagsisimula ako, ayaw nila akong tulungan.
So nasan? Mm. So walang political will.
O, eh, tingnan mo ang A B S C B N.
Alright. Okay.
Sino bang... Ako lang. Wala namang gusto na sumama sa akin.
Mm. Mm.
Na, meron ka ba nakita ng isang senador na tumulong sa akin?
So,
Mm.
Teka, sandali.
mm, so gagawin mo sa Senado yung pagkatatanggal sa system
Mm.
Ang systems loss.
loss.
Bakit hindi?
Mm.
Oh.
Okay, sige. Ah, asahan namin yan.
O, bigyan mo sa akin ng...
Sa, sa lalong madaling panahon.
Uh, Melo, kung ikaw ang ano, kung ikaw ang uh, president ng Senate,
<laughs> Teka. Mm.
<laughs> Okay.
Ah, teka, teka, teka.
Halimbawa, sasabihin ko sa'yo, bigay mo sa akin yung ano, yung uh, uh, Committee on Energy.
Halos na. Oh.
Mm-hmm.
Mamimili kayo, hihiling kayo ng komite na ganan.
Bakit? Hindi ko kayang hingin?
Oo.
Mm-hmm.
Halos sa uh, lahat na.
Sino ba sino ba yung uh, dating uh, ano, yung dalawang uh, naging uh,
Oh, wag, wala, walang banggitan, walang banggitan. <laughs> Walang banggitan na pangalan.
hindi sinasabi ko, sino ba yung naging ano, uh, chairman ng energy sa Senate?
Oh.
Mm-hmm.
Oh, sige, sige, sige.
Hello.
Ah, sa, ah, sasaliksikin natin yan.
Sino?
Pero na-cover na natin
Mamaya.
Oh.
halos lahat. Na-cover natin ang pagkain. Na-cover na natin ang ano, ang
Korea.